Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. In this video is atin pong pag-uusapan at magbibigay tayo ng reaksyon dito sa naging sagot ni Barbie Forteza. Actually, this is just a throwback video, but gusto lang po natin na bigyan ng reaksyon kasi doon sa ating previous na vlog ay may nag-comment na kung saan ay kung totoo man daw na nagloko or nakahanap ng iba itong si Jak Roberto ay dahil lang din kay Barbie Forteza, dahil nga sa nawala na ito ng time dito kay Jak Roberto. But dito sa videong ito is atin pong panonoodin itong naging interview dito kay Barbie Forteza na kung saan sinagot niya kung nagsiselos ba itong si Jack dito kay David na kung saan is kanyang ka-love team dito sa kanyang network. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At pag-uusapan po natin panunoodin itong video ni Barbie Forteza na kung saan is tinanong siya ng mga tao kung nagsiselos ba itong si Jak Roberto dito sa kanyang ka-love team na si David Licauco. At ang sabi naman dito ni Barbie Forteza mga kapolitika ay hindi daw nagsiselos itong si Jak Roberto dito kay David at mas concerned pa daw siya sa health ni Barbie kasi nga pareho daw sila na actor and actresses, so naiintindihan daw ni Jak Roberto itong trabaho ni Barbie na kung saan is collab team lang or part lang ng trabaho itong ginagawa nila ni David Licauco.
Wala talaga. Sorry ah. Kasi parang ever since nag-pick up ang Barda, sumikat ang Barda, it has always been the question kung nagsiselos ba. Hindi nga! <laughs> So can we stop? <laughs> Parang napapagod na ako sumagot. Hindi ko na alam kung paano pa ibahin yung wording, di ba? Para iba naman sa video na to, iba naman sa video na to. Kasi parang laging yun yung tanong. Eh, wala nga at all. Siguro, yung assurance na tinatanong niya sa akin sa set is kung nakakakain ba ako, kung hindi ba ako natutuyuan ng pawis, kung yung ganun, mas yung care. Yung selos, wala talaga. Diyos ko, parehas kaming aktor, alam na namin yan.
Pero Barbie, sabi rin ni Jack,
At yun po ang naging sagot ni Barbie Forteza dito sa tanong sa kanya ng mga tao. At dito mga kapolitika ay sinagot niya na kung saan is hindi umano nagsiselos itong si Jak Roberto. Now bakit ba natin ito pinag-uusapan? Kasi doon nga sa ating mga naunang video ay may nag-comment doon na kung sakali lang or ipagpalagay lang natin na nagkamali itong si Jak Roberto, which is part ng kanyang pagiging tao, ay dahil lang din daw ito kay Barbie Forteza kasi nawalan daw ito ng time dito sa kanyang real life na partner, which is si Jak Roberto nga. So kung nawalan siya and then nakapaghanap ng iba itong si Jak Roberto ay dahil lang daw ito kay Barbie Forteza. Which I agree doon sa sinabi ng isang netizen na baka nawalan na rin ng time or meron ring something na sama ng loob itong si Jak Roberto kasi nga sa pagiging tao, imposible naman na hindi siya natablan or yung sinasabi nila na anti-selos daw kasi nga sumikat yung Anti-Selos University ni Jak Roberto dati at pinag-usapan ngayon sa social media na grabe naman na hindi daw tinablan itong si Jak Roberto sa kabila ng pagiging sweet, kahit nga off-screen na itong si Barbie at si David ay napaka-sweet nila, and then parang napaka-imposible na hindi tinablan ng selos or hindi man lang nagselos itong si Jak Roberto. So parang napaka-imposible yun mga kapolitika. Okay, so hindi naman siguro robot itong si Jak Roberto kung hindi niya mararamdaman yon. At sa tingin ko dito mga kapolitika ay nagpaka-professional lamang po itong si Jak Roberto dito sa kanyang naging dati, itong mga pinapalabas sila na hindi umano siya nagseselos dito kay David Licauco sa kabila ng pagiging sweet dito kay Barbie Forteza. So yun po ang aking maging opinion, ang aking maging personal reaction dito sa sinabi ni Barbie Forteza. Kayo mga kapolitika, ano ang inyong maging reaction? Kayo ba ay naniniwala dito sa sinabi ni Barbie Forteza na hindi daw di umano nagsiselos itong si Jack dito kay David? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.